Hello mga papi. Uh, for today's video, ito yung binili ko from Shopee syempre. Do sa tapakan ni Jaguar, yung matting na nasa tapakan sa front. Kaya ito, i-unbox natin kasi nakita ko sa review mukhang maganda naman. Ito mga papi. Uy, tumalo. Ito. Ano lang to, one six lang to mga papi kasi sa Facebook mahal. Tapos may shipping pa. Ito, one six lang, kasama na yung shipping mga papi. Ayan. Maganda to, maganda. Tingnan natin kung maganda. Hindi pa pala natin alam. Ayan mga papi. Noong isang araw pa ito dumating, kaya lang eh, ayan, ano siya, magkano? Sa Pasig siya, sa Pasig. Pang N V three fifty to urvan mga papi. Iba kasi yung urvan sa araw sa do sa isa, yung uh, yung mas maganda yung high roof mga papi. Yan. Aabutan pa tayo ng ulan ah. Dito tayo. Dito na lang tayo kumana mga papi sa labas para mabilisan. Kasi nandito naman si Jaguar. Ating pambansang sasakyan. Ayan. Alright. Tama ba, Carlo? Opo. Ayan mga papi. Hugutin mo nga, Carlo. Ay, maganda. Maganda to mga papi. Maganda. Ito, made in Thailand to. Tapos ito maganda. Tingnan mo ito, ito. Ayan o, ang ganda. O, tapos may tatak siya N V three fifty. Ayan mga papi. <clears throat> Ang ganda. Panalo to. Hindi siya makapal, hindi siya manipis. Maganda. So ngayon, ikakabit natin ngayon. Carlo, tulungan mo ako magkabit. No? Doon ka sa kabilang side ah. Buksan mo. Tara dito mga papi. Carlo, doon ka. Tara. Tanggalin mo. Ito ngayon si Jaguar mga papi yan. Ito, tatanggalin na natin ito. Pero maganda to, coil matting to. Kaya lang, ikakabit na natin. Ayan. Ay, maganda, maganda. No. Maganda, oh. Hmm. Ayan mga papi, oh. Ayan, oh. Oo, ito mga papi, oh. Oh. Ang ganda. Swakto, swakto dito mga papi, dito. Dito, kagandahan niya, nakaano na siya rito. 'Di ba? Ang ganda. Oh, tapos fit na fit, swakto, swakto. Ayan mga papi, oh.
Ang ganda. Tingnan natin sa kabila. Ayan o. Fit na fit siya mga papi. Ito ko sa inyo. Ang layo na inikutan ko. one six lang yan mga papi. Ayan. Mm. Medyo ano pa siya, hindi pa siya fit kasi nabubukas ko lang. Pero pagka ano, ipipit na yan mga papi. Ayan. Oh, ang ganda. Ito talaga maganda mga papi. Para siyang deep dish matting pero para siyang plastic na ano, rubber made in Thailand. Yung kasi nakalagay sa spec, ano, specification. <laughs> Tapos hanggang dun sa dulo. Para siyang nakaano yung nakabatya, yung may nakaganon. Hmm, ayan mga papi. Fit na fit. Ang ganda. Mate-testing natin yan. Ayan mga papi. Ilalagay ko din yung link para diretso na kayo sa sa Shopee, aka, sa Shopee ano, diba? Ang ganda. Yan. No. So, ayun mga papi. Don't forget to subscribe to my channel and don't forget to hit the notification bell para lagi kayo updated sa mga bago natin videos and vlogs. Bye-bye mga papi.